Uwi na tayo. Ayan po, guys. Ay, Mumuso, guys. Ayan, mga bebe. Si Mumuso. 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 Uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Uwi na, guys.
Gusto mo ba?
Hi. Vlog, vlog. Unsa na, day?
Binigay lang.
<laughs> Binigay lang. Marami ka binta? Wala?
Ano, walang tao. Ngayon lang. Oh, tingnan mo, marami. Pagdadaan lang sila.
Ano, day? Mahina. Matumal.
Ang bata, yung dalawang, tatlong bata sila. Ngayon, may pabango silang binili, binabenta nila 20 sa akin. Parang ang ganda ng pabango. Ayun, yung tatlong yun.
Oh?
Oregano nila binili.
Ay, dyan, dyan, dyan. Oh? 20 daw? Oh?
Pero baka siguro, ano, binenta nila, hindi yung 20. Kasi medyo malaki siya eh.
Laki. Mahal yun. Wala akong magagawa yung mga bata. Baka gusto niya ibili ng ano, candy. May mga pustiso ka pa naman, oh. Marami ka pala, day. No? Wala. Buti nga, nabita-bitahan kami. Diyos ko. Hindi, pagkain to. Wala kasi malalagyan. Oh. Binigay sa kaibigan ko. Sabi ko, "Bigyan mo ako."
Ah, Ulam na.
Ulam. Oo, ulam na. Libre na, day. Uwi na ko, day. Nagugulat ako kay amo. Kasi, nung pang-umaga ako nung 31 ng May.
Dapat yun alternate kayo. Isang buwan pang umaga, isang buwan pang hapon.
Ay, hindi yun papayag, day.
Ay, dapat
Hindi yun papayag, day. Gusto nga niya palagi siya pang umaga.
Dapat yung amo nyo ang dapat magdesisyon niyan, hindi siya.
Kaya nga ako nang nagdesisyon. Sabi ko, "Sir," kasi gusto niya pang umaga palagi. Oh, ang sinabi ko, "Sir, pwede bang lingguhan ang palitan namin?"
Ah, linggo ang palitan namin. Linggo ang palitan namin. Kasi palagi na naman siya daday na ano.
Kasi siyempre nakakapagod din, no?
Alam mo ba ang ginawa, no? 31 last day ng May. Di pang umaga pa ko noon. Di pa nung linggo, pang umaga pa rin ako. Uno na siya. Nung pa siya, ako na ang panggabi, pagka dos ata, ako ng panggabi. Alam mo, napauwi siya ng maaga. Binilang ko. Saglit lang. Sabado, so Sabado, Sabado, 8, 9, 10, 11, 12. So, 4 na araw lang ang 4 hours. 4 hours lang yung ano niya, 4 hours lang yung, ay, huwag ka maingay kasi dito sa katabi natin, ha. Sino nagbigay sa'yo niya?
Siya.
Masarap siya. Huwag ka maingay dyan. Wala di ako tiwala dyan. Tapos, ano, tapos day, 4 hours lang man yung ang sobra niya na oras. Kasi, dapat alas 11 ang pasok niya, dapat uwi siya na alas 8. So, 9, 10, 11, 12. Kasi hanggang 12 ang Sabado eh. Binilang ko, saglit lang.
Anong oras?
Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Palagi mo siya pauwiin ng umaga.
Pwede sabihin mo kay ano.
Tapos sabi ko, hayaan mo, hayaan mo. Lalayas naman din ako dito, day. Inshallah, day. Pagdasal mo ako. Uy, inano ko naman lang, day. Sige lang. At least, uy, grabing kalbaryo kung dito pa ako. Diyos mo, kalbo, matamatahin ka niyan, oh. Kaya mo magtayo ng 24 hours? Yan ako, day. Pero kinaya ko yun. Kahit na magbaka-baka na ako pag uwi ko, day, hindi ko na makalakad. Magkano benta mo ngayon?
Ngayon?
Oh.
Ano, 400 plus.
Ay, okay na. Salamat, Lord. Oo.
Meron pa ako isang oras.
Oo. Hindi, kasi dito kasi, kaya lumipat kami doon. Mahal kasi renta dito, dahil. Kasi nga bungad siya ng Carrefour. At saka madali siya doon, malapit siya sa pinto. Mahal kasi yun. Pero Yung, at saka ano, Mahal din yan.
Pag malapit sa ano ka na? Yung mga malalapit doon.
At saka, pag halimbawa, yung kaharap, doon yun, yung kaharap din, na malakas din, depende kasi yun sa mga katabi-katabi.
Oo.
Oo, ganun daw yun. Ganun ang manar. Tapos, every ano to, every year, mag-increase. Kasi, nung kami, lumipat kami doon, 130 lang. Nung nag-renew kami ng October, 135 na, so 5,000 ang renew na ano ni, o, dalawang kiosk kami, 10,000. Mag-increase siya dahil. Pero malaking pasasalamat ko rin kasi sa awa ng Panginoon, dininig niya ang bait ng Panginoon talaga. Ang pasalamat din ako kasi kahit paano, ano, Hindi kami napunta sa iba ng lugar. Hindi kami napunta sa lugar kasi dati ayaw niya pa akong bisan kay malaki ang no free test allowed. Ay, bawal pala? It's broken lollipop, no allowed to return. Ay, may mga ganun-ganun pala kayo dahil.
<laughs> Nabasag nila.
Ngayon,
Kaya tinitignan ko yung bata, pag kinuha niya na ibasag, napunta na yung isa. Ay, naku, hinahalik-halikan niya yung dalawang babae. Yan yung, ano yan, yung drawing, hinahalik-halikan niya. Eh, kinuha niya na to. Binili na ng nanay. Eh, nabasag. Bumalik sila. Kasi hindi siya mapakali. Sabi ko, hindi na pwede. Wala na silang magagawa. Siyempre, nabasag niya. Kung nabasag ko, papalitan ko.
Basag nila. Kaya man, oh. Ay, Ginoo ko, Lord. Oo, nagtrabaho lang tayo eh.
Kaya,
Naalala ko tuloy yung si ate ba na ginamit lang siya.
Ay, oo, nandiyan siya. Nakita mo siya?
Hindi ko nakita siya.
Nakita ko siya nung
Bantay. Kay ba, ayan, baka mag, oh, sige, oo. Alin ako dahil. <laughs> Uy, ana guys, nakipagdaldalan pa kong mga jay. Pagdaldalan pa ko jay. Uy, ana jay. Alas pa ni guys. Alas. Uwian na tayo guys. Sobra-sobra pang oras si awards. Ay nako. Lang, okay lang. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo. Parkingan guys, oh. Yan, parking yan, parking, parkingan yan dyan.
Carrefour. Ang problema lang dito sa mga ako, Inday, sa mga daan-daanan ko, Inday, sa kalsada, tatawirin, ay nakipagkarera ang mga sasakyan. Ay, naku, bilisan nyo. Ay, Diyos ko Lord, madami na. Ay! Ay, thank you. Saan mo, nag-inday-inday ka pa? Gagi. Yan. Sa kabila. Ayan, nakatawid ako sa isang tawiran pa. Ay, nako. Nako, dito na naman tayo. Tingnan mo mga baby hair ko. Hindi ako makatawid, mga jay. Kasi ang lakas ng takbo ng mga sasakyan, jay. Paano ako tatawid? Agoy! Nandiyan, oh. Oy. Ayaw niyo ako patawirin. Hala siya, hindi na ako patawirin. Ano ba yun? Daming sasakyan, guys. Look. Ang hirap magpakipagkarera sa mga sasakyan. Hindi naman lang patawirin ako. Hayop ni Ri. Lakas takbo, oh. Hayop na rin. Bilisan mo.
Diyos ko, hindi na ako papatawirin. Kanina pa ako dyan. Ano, Life Pharmacy, guys, oh. Uwi na dyan. Ano, Huwebes. Tatlong araw pa akong pang-umaga. Uwi talaga tayo sa susunod. Uwi ako ng temprano. Yung bang ano, yung bang, busy talaga. Hindi ako maka, ano? Tawid. Grabe, hindi magbigay ng ano, give way ang mga hinayupak. Ayan. Paakyat na tayo dyan. Yan ang sasakyan ni Bahog Utin. Yan, akyat na tayo. May deliver boys. Akyat na tayo, guys. Uwi na tayo. Stairs tayo, guys. Stairs. Aray. Kanan tayo. Anak ng pating.
Pagod. Pagod mga Chay. Ay, Diyos ko, Lord. Saing tayo kagad. Ay, Chay. Dumating na ang person, day. Saing ako. Kakain sa kitchen. Sige na, mga Chay, sa susunod. Magsaing ako ng bigis. Bye-bye. Sa